Ayan na guys, ang ating ano. Ayan, luto na siya. mag na yung dalawa. Dito sa sa ilalim. Mag-aaway na yung dalawa. Ayan guys, konti na lang yung sabaw. Ilalagay, dagyan natin ng konting mantika. Para... nako ako, nag inaagaw, inagaagawan sila kay Beans. Nagagawan sila kay Beans. Garlic salt para maglasa siyang garlic. Sobrang bango to, guys. Ayun, mag mag to sa grocery store. Yan, bango-bango nito. Bango ng garlic. garlic with salt na yun siya. Ayan, pwede na to. Ayan na. Okay na. Okay na ang ating halimasag. Ayan guys, star margarine. Mm. Hey! Ano naman yung dalawa? Away batik yan sila, guys. Pag mga bata talaga, yan. Away batik. Pinagagawa nila si Tito Vince nila. Ayan, thank you for watching. Tara, kainan na tayo, guys. Thank you, thank you for watching. Ayan ang ating menu for today. Tonight pala. Ayan. Pinakuloang crabs with star margarine and garlic. Thank you for watching.